Ako po si Doctor Benigno Manlapaz, ang inyong doktor na nag-aalaga sa ating mga senior. Alam ko pong marami sa inyo ang kumakain ng saging para makatulog ng mas mahimbing. Pero gabi-gabi, heto pa rin kayo at gising na gising pagsapit ng alas dos ng madaling araw. Hindi po ito dahil sa stress. Hindi rin po ito dahil sa edad. Maaaring dahil lang po ito sa maling paraan ng inyong pagkain ng saging. Ang saging ay tila pinakaligtas na pagkain sa buong mundo. Ito ay malambot, madaling nguyain, magaan sa tiyan, at mayaman sa magnesium at vitamin B six. Lahat ng sustansyang ito ay sumusuporta sa malalim at mahimbing na pagtulog. Pero ang hindi po napapansin ng karamihan ay ito. Ang paraan ng pagkain ninyo ng saging ay kasing halaga ng pagkain nito mismo. Isang maling kombinasyon lang sa alinman sa tatlong karaniwang pagkain na ibabahagi ko at ang mga benepisyo ng saging ay maaaring ganap na mawala. Ang mas malala pa, ang saging ay maaaring magdulot ng bahagyang pamumulaklak ng tiyan, panatilihing alerto ang inyong sikmura, at tahimik na guluhin ang siklo ng pahinga ng inyong katawan nang hindi ninyo namamalayan. Kaya naman dapat po ay manatili kayo hanggang sa dulo ng video na ito. Hindi ko lang ipapakita sa inyo ang tatlong pagkaing dapat iwasan, igigiya ko rin kayo sa tatlong matalinong paraan upang ipares ang inyong saging para ang inyong katawan ay makapasok sa isang mahimbing at natural na pagtulog ng walang anumang gamot. Ang saging ay higit pa sa isang matamis na prutas. Para sa sinumang lampas isang anyos, ito ay maaaring maging isang magiliw na regalo mula sa kalikasan upang suportahan ang isang magandang pagtulog sa gabi. Sa loob ng bawat saging ay may tamang dami ng magnesium at potassium upang makatulong na i-relax ang inyong mga kalamnan, bawasan ang pamumulikat at pakalmahin ang mga pangingimay ng binti sa gabi na gumagambala sa inyong pamamahinga. Ang saging ay isa rin sa iilang prutas na naglalaman ng mataas na halaga ng vitamin B six. Ito ang sustansyang tumutulong sa inyong katawan na gawing serotonin ang tryptophan at pagkatapos ay maging melatonin. Ang melatonin ang biolohikal na senyales na nagsasabi sa inyong katawan na oras na para magpahinga. Bukod pa riyan, ang soluble fiber sa saging ay tumutulong na patatagin ang antas ng asukal sa dugo.
At iyan ay lalong mahalaga sa gabi kung kailan kahit ang isang maliit na pagbaba ng asukal sa dugo ay sapat na upang magising ang inyong katawan ng masyadong maaga. Sa madaling salita, kapag kinain ng tama, ang saging ay maaaring suportahan ang malalim na pagtulog sa isang ganap na natural na paraan. Ngunit kung kakainin ninyo ito sa maling oras o ihahalo sa mga pagkaing nakakagambala sa panunaw o nakakasagabal sa melatonin, ang mga benepisyong iyon ay hindi lamang nawawala. Maaari pa nga itong maging sanhi ng kabaligtaran dahil hindi lahat ng saging ay nakakatulong kung isasama ninyo ito sa maling pagkain, lalo na sa gabi. Ang mismong mga sustansyang tumutulong sa inyong matulog ay maaaring maging mga tahimik na sanhi ng insomnia. At ang unang halimbawa na ating titingnan ay isang bagay na hindi namamalayan ng maraming tao na mali pala ang kanilang ginagawa. Numero tres, puting tinapay at matatamis na cereals. Pagkakamali, trar, nagdudulot ng pagbagsak ng asukal sa dugo pagsapit ng alas dua ng madaling araw. Itong tahimik na pagtaas ng asukal sa dugo ay maaaring magnakaw ng inyong tulog gabi-gabi. Kung nagigising kayo sa umaga na nahihilo, ang inyong katawan ay mabigat na parang hindi kayo nagpahinga kahit walong oras na kayong nasa kama. Ang problema ay maaaring hindi kung gaano katagal kayong natulog. Maaaring ito ay ang kombinasyon ng puting tinapay at saging mula sa gabi bago iyon. Maraming tao ang hindi namamalayan na ginagawa nilang isang bomba ng asukal sa dugo ang saging sa pamamagitan ng pagpaparis nito sa mga malutong na cereals o refined na puting tinapay sa gabi. Ang mga pagkaing ito ay tila magaan, ngunit nagdudulot ito ng pagtaas ng asukal sa dugo sa loob ng isang oras. At pagkatapos ay mabilis itong bumabagsak bandang alas dos o alas tres ng madaling araw. Yan ang eksaktong oras kung kailan maraming matatanda ang biglang nagigising ng walang malinaw na dahilan. Sa isang survey ng American Academy of Sleep Medicine, mahigit forty percent ng mga senior ang nagulat na nagigising sa gitna ng gabi na may bahagyang mataas na tibok ng puso o pagpapawis sa gabi. At isa sa mga pinakakaraniwang sanhi ay ang reaksyon ng insulin sa isang hapunan na may mataas na glycemic index. Kung nagising na kayo na may mabilis na tibok ng puso, tuyong bibig, o isang hindi mapakaling pakiramdam sa inyong dibdib, isipin ninyo ang inyong hapunan.
Isang maling pagpapares ay maaaring nakawin ang inyong tulog sa buong gabi. At kapag ito ay nangyayari ng paulit-ulit, ang katawan ay dahan-dahang pumapasok sa isang siklo ng pagkapagod na walang nakakapansin hanggang sa huli na ang lahat. Ngunit hindi pa iyan ang pinakamasama. Ang susunod na pagkain ay mas karaniwan pa at tila ganap na malusog, ngunit kapag isinama sa saging, pinasisigla nito ang inyong tiyan at nervous system sa paraang halos imposible ang malalim na pagtulog. Numero dos, mga prutas na maasim at acidic. Pagkakamali number two, nagtitrigger ng acid reflux at pagkabalisa. Isang dobleng dagok sa inyong tiyan at nervous system sa gitna ng gabi na hindi ninyo inaasahan. Kung naranasan ninyo ng magpalipas ng gabi na nagpapagulong-gulong na may bahagyang sakit ng tiyan, isang mainit na presyon sa itaas ng inyong tiyan o isang maasim na lasa na umaakyat sa inyong lalamunan, maaaring hindi ito kasalanan ng inyong tiyan. Maaaring ito ay dahil sa tropical fruit plate na inyong kinain bago matulog, mga strawberry, orange, sariwa at magaan pakinggan. Ngunit kapag kinain kasama ng saging sa iisang upuan, lalo na sa gabi, nagtitrigger ito ng isang biolohikal na tugon na hindi na kayang iproseso ng mabilis ng inyong katawan pagkatapos ng edad sixteen. Ang mga maasim na prutas o iyong may mataas na antas ng acid ay nagpapasigla sa pagtatago ng acid sa tiyan. Ang saging, sa kabilang banda, ay malambot at mabilis mag-ferment. Kapag nagsama ang dalawang salik na ito, lumilikha sila ng presyon sa lining ng tiyan, nagdudulot ng bahagyang paghilab at humahantong sa isang mapurol na sakit o bahagyang heartburn na napagkakamalan ng maraming tao na pagbabago lamang ng panahon. Ang mas nakakabahala ay ang pakiramdam na ito ay hindi sapat na malakas upang ganap na gisingin kayo, ngunit sapat na ito upang pigilan ang inyong tulog na lumalim. Maaaring manatili kayong tulog sa buong gabi, ngunit ang inyong katawan ay hindi kailanman tunay na nagpapahinga. Maraming tao ang may ugali na gumawa ng isang makulay na fruit salad sa gabi. Ngunit para sa sensitibong sistema ng panunaw ng mga matatanda, Ito ay mas katulad ng isang acidic na chemical cocktail kaysa sa isang pagkaing sumusuporta sa kalusugan. Ayon sa isang pag-aaral mula sa American Institute of Nutrition, ang pagsasama-sama ng mga maasim na prutas sa mga pagkaing madaling mag-ferment ay nauugnay sa thirty-two percent na mas mataas na panganib ng nighttime reflux sa mga matatanda na higit sa sixty. Kung madalas kayong makaramdam ng kakapusan sa paghinga habang natutulog, nahihirapan sa mga hindi mapakaling panaginip o nagigising na may masakit na lalamunan, kahit na hindi kayo umuubo, tingnan ninyo ang inyong merienda sa gabi. Kung kasama dito ang orange at saging o kahit strawberry at saging, malamang natahimik ninyong ginambala ang siklo ng pahinga ng inyong utak nang hindi man lang namamalayan. At habang ang dalawang naunang pagkain ay nakakagambala sa asukal sa dugo at panunaw, ang huling ito ay nagdudulot ng ibang uri ng tahimik na paggagambala. Hindi kayo nito biglang gigisingin, ngunit pinipigilan nito ang inyong isipan na ganap na magpahinga. Numero uno, gatas ng baka. Pagkakamali number one, tahimik na pinipigilan ng utak na makapasok sa malalim na pagtulog. Maraming tao ang nagbe-blend ng saging na may sweetened condensed milk o fresh milk bilang isang pampatulog na smoothie. Mukha itong malinamnam, malapot, at nakakaginhawa. Ngunit pagkatapos ng edad na sixty, ito ay nagiging isang tunay na hamon para sa parehong sistema ng panunaw at nervous system. Ang gatas ng baka ay naglalaman ng mataas na halaga ng casein protein at lactose sugar. Kapag nasa loob na ng katawan, pareho itong nangangailangan ng maraming oras at enzymes upang matunaw. Ang saging, sa kabaligtaran, ay malambot, hinog na prutas na mabilis mag-ferment at maaaring mag-trigger ng maagang panunaw. Kapag pinagsama ang dalawa, ang mga matatanda ay madalas na tumutugon sa pamamagitan ng paglalabas ng mas maraming acid sa tiyan, pagtaas ng paggalaw ng bituka o pagpapabagal sa pag-alis ng laman ng tiyan. Ang resulta ay isang pakiramdam ng kabigatan, bahagyang pamumulaklak o init sa tiyan na maaaring lumitaw habang natutulog at pigilan ang utak na makapasok sa malalim na recovery mode. Ang issue dito ay ang discomfort ay hindi sapat na malakas upang gisingin kayo, ngunit sapat na ito upang hilahin ang inyong utak mula sa malalim na pagtulog at sa isang malabong, kalahating gising na estado sa loob ng maraming oras. Maaaring walong oras kayong nasa kama, ngunit pagod pa rin ang pakiramdam ninyo paggising. Hindi dahil kulang kayo sa tulog, kundi dahil hindi talaga nagpahinga ang inyong utak. Isang pag-aaral na inilathala sa Journal of Geriatric Nutrition ay natagpuan na halos isang katlo ng mga senior na nakakaranas ng pangmatagalang hindi mapakaling pagtulog ay mayroon ding mga isyu sa pagsipsip ng lactose o bahagyang mga abala sa panunaw sa gabi. At isa sa mga pinakakaraniwang salarin sa likod niyan ay isang bagay na tila napakasimple, isang banana milk smoothie. Kung kamakailan lamang ay nagigising kayong pagod o napansin ang bahagyang maasim na hininga sa umaga o ang inyong tiyan ay hindi busog, ngunit hindi rin gaanong magaan, tingnang mabuti ang banana milkshake mula sa gabi bago iyon, dahil maaaring iyon ang dahilan kung bakit hindi ganap na naisara ng inyong katawan ang panloob na aktibidad nito sa buong gabi. Ang problema ay hindi ang saging. Ito ay kung paano ninyo ito isinasama sa mga maling pagkain sa gabi. Ang magandang balita ay hindi ninyo kailangang isuko ang saging. Gumawa lamang ng isang maliit na pagbabago sa kung paano ninyo ito ginagamit at ang inyong katawan ay maaaring magsimulang maramdaman ang pagkakaiba mula sa unang gabi pa lamang. Narito ang tatlong pinakamahusay na paraan upang ipares ang saging upang ang pagtulog ay maaaring dumating ng mas banayad, mas tuloy-tuloy, at nang hindi nagagambala ng mga tahimik na sintomas na madalas nating hindi pinapansin. Ang problema ay hindi ang saging. Ito ay ang paraan ng pagsasama ninyo nito sa mga pagkaing hindi tama para sa inyong katawan sa gabi. Ngunit hindi ninyo kailangang isuko ang saging. Baguhin lamang ng bahagya kung paano ninyo ito ginagamit.
At ang inyong katawan ay maaaring magsimulang magpahinga ng mas mahusay simula ngayong gabi. Tingnan natin ang unang kombinasyon. Ito rin ang pinakamadaling subukan. Unang pagpipilian, ipares ang inyong saging sa dahan-dahang nilutong oats. Tamang paraan, Mimar one, magiliw na kombinasyon upang patatagin ang enerhiya sa buong gabi. Hindi ninyo kailangan ng marami. Isang maliit na serving lamang ng oats na pinalambot sa tubig o walang asukal na plant-based milk na may ilang maninipis na hiwa ng sariwang saging sa ibabaw. Maaari ninyo itong kainin ng mainit o malamig, ngunit kung kakainin ninyo ito ng mainit, mas malakas ang epekto nitong pampakalma. Kapag pumasok ito sa inyong katawan, ang oats ay hindi nagdudulot ng mabilis na pagtaas ng asukal sa dugo tulad ng puting tinapay o mga nakapaketeng cereals. Dahan-dahan itong naglalabas ng enerhiya na tumutulong sa inyong katawan na mapanatili ang matatag na antas ng glucose sa buong gabi. At ang katatagang ito ang perpektong kondisyon para makapasok ang inyong utak sa malalim na pagtulog. Sa recipe na ito, ang saging ay hindi isang dessert. Ito ay isang magiliw na senyales sa inyong nervous system na nagsasabing oras na para magpahinga. Ang banayad na tamis ng hinog na saging na sinamahan ng malambot na init ng oats ay lumilikha ng isang nakapapawing pagod na epekto sa pisikal at emosyonal. Kung gusto ninyong palakasin ang mga benepisyo, maaari kayong magbudbod ng kaunting cinnamon o ilang dinurog na flax seeds. Ang cinnamon ay nakakatulong na mapabuti ang daloy ng dugo at dahan-dahang pinapainit ang tiyan. Ang flax seeds ay nagbibigay ng karagdagang fiber at omega three fatty acids na sumusuporta sa balanse ng mood at binabawasan ang bahagyang pamamaga sa nervous system. Maraming mga senior na sumubok sa recipe na ito ang nagbahagi na hindi lamang sila natulog ng mas malalim, kundi nagising din silang magaan ang pakiramdam sa tiyan, hindi na naghahanap ng kape at may mas malinaw na isip sa umaga. Ito ay hindi hapunan. Ito ay isang tahimik na ritual upang tulungan ang inyong katawan na mag-relax at pumasok sa gabi ng may kapayapaan. At pagkatapos lamang ng ilang tuloy-tuloy na pagsubok, maaaring magsimulang mabawi ng inyong katawan ang natural na kakayahang matulog ng malalim.
Ang parehong kakayahan na madalas nating inaakalang nawala na sa pagtanda. Kung kayo ay isang taong ayaw kumain sa gabi o masyadong pagod para nguyain ang anumang bagay bago matulog, ang pangalawang recipe ay maaaring mas angkop sa inyo. Ito ay isang mainit, magiliw na inumin, walang pamumulaklak, hindi masyadong matamis, ngunit sapat lamang upang matulungan ang inyong katawan na mag-relax. Ikalawang pagpipilian, dinurog na saging na may maligamgam na almond milk. Tamang paraan na mangudwa, mainit na inumin na nagpapaginhawa sa panunaw at mga nerbiyos. Ang kailangan ninyo lang ay kalahati ng isang hinog na saging na dahan-dahang dinurog gamit ang isang kutsara, pagkatapos ay ihalo sa isang tasa ng almond milk na bahagyang pinainit. Haluing mabuti. Hindi kailangan ng asukal at hindi kailangan ng blender. Ito ay hindi isang smoothie. Ito ay isang semi-liquid na inumin na sapat ang lapot upang lumikha ng isang magaan na pakiramdam ng pagkabusog, ngunit sapat na manipis upang hindi pabigatin ang inyong tiyan. Ang almond milk ay walang lactose. Napakabait nito sa panunaw at mahusay na tinatanggap ng mga matatanda na may sensitibong tiyan. Nagbibigay din ito ng vitamin E, isang banayad na antioxidant na tumutulong na protektahan ang mga nerve cell mula sa oxidative stress. Ito ay isa sa mga nakatagong sanhi ng nagugulong pagtulog sa mga matatanda. Kapag ang saging ay pinainit kasama ng almond milk, ina-activate nito ang isang bahagi ng kanilang natural na digestive enzymes. Nakakatulong ito sa inyong sistema na mas madaling ma-absorb ang magnesium, potassium, at vitamin B six nang hindi pinapagod ang inyong panunaw. Ngunit ang pinakamahalagang benepisyo ay hindi lamang ang mga sustansya. Ito ay ang epektong pampakalma ng inuming ito sa inyong central nervous system. Kapag dahan-dahang hinihigop habang mainit gamit ang isang maliit na kutsara o sa maliliit na paghigop, nagsisimulang makatanggap ang inyong katawan ng mensahe ng kaligtasan. Ang tibok ng inyong puso ay bumabagal, ang inyong paghinga ay nagiging pantay, at ang sympathetic nervous system na madalas na nananatiling aktibo sa mga senior ay nagkakaroon ng pagkakataong umatras at payagan ang katawan na pumasok sa recovery mode.
Ito ay hindi isang lunas para sa insomnia. Ito ay isang tahimik na ritual bago matulog. At kapag patuloy na ginagawa sa parehong oras bawat gabi, dahan-dahang matututunan muli ng ang inyong katawan kung paano ilipat ang sarili nito sa malalim na pahinga ng natural at banayad. At kung kayo ay isang taong mas gusto ang isang bagay na mas simple pa ng walang anumang paghahanda, pagluluto o pagblend, kung gayon ang pangatlong pagpipiliang ito ay maaaring ang inyong perpektong kapareha. Ito ay maliit at magaan, ngunit sapat na malakas upang magpadala ng isang malinaw na mensahe sa inyong katawan na tapos na ang araw. Ikatlong pagpipilian, kalahating hinog na saging lamang at tatlo hanggang apat na walnuts. Tamang paraan, near maliit na merienda na nagpapakalma sa inyong orasan ng pagtulog. Iyon lang ang kailangan ninyo. Hindi ito isang buong pagkain. Ito ay isang maliit na nutritional signal na ipinadala sa tamang sandali upang matulungan ang inyong utak at nervous system na i-reset ang kanilang panloob na ritmo. Ito ay isang bagay na madalas na nawawala sa balanse habang tumatanda. Ang walnuts ay hindi lamang mayaman sa malusog na taba. Naglalaman din sila ng isang plant-based na anyo ng omega three na tinatawag na A L A. Sinusuportahan ng compound na ito ang paggana ng nerve cell at tumutulong na bawasan ang bahagyang pamamaga sa tissue ng utak. Para sa mga mas bata, maaaring hindi gaanong kapansin-pansin ang mga benepisyong ito. Ngunit pagkatapos ng sixty, kapag ang nervous system ay nagsimula ng masira sa paglipas ng panahon, ilang walnuts lamang bawat gabi ay maaaring gumawa ng isang tunay na pagkakaiba pagkatapos ng ilang linggo. Ang benepisyo ng pagpapares sa kanila sa saging ay hindi tungkol sa lasa. Ito ay tungkol sa biyolohiya. Ang saging ay nagbibigay ng isang banayad na mapagkukunan ng natural na glucose na dahan-dahang naghahatid ng enerhiya sa inyong mga cell. Ang walnuts ay nagbibigay ng mga taba na mas mabagal na maabsorb. Magkasama, lumilikha sila ng isang pangmatagalang pakiramdam ng magaan na pagkabusog, tumutulong na mapanatili ang isang matatag na ritmo ng puso At higit sa lahat, sumusuporta sa malalim na pag-relax at balance ng nervous system sa buong gabi. Para sa sino mang madalas na nagigising sa pagitan ng alas dos at alas tres ng madaling araw nang hindi alam kung bakit, ang isang maliit na merienda bago matulog tulad nito na kinain sa tamang oras ay maaaring eksakto kung ano ang hinihintay ng inyong katawan. Ito ay hindi isang tableta. Hindi ito isang tsaa. Ito ay dalawang simpleng pagkain lamang na ginamit sa tamang dami at sa tamang oras. Kung pipiliin ninyo lamang na gumawa ng isang maliit na bagay ngayong gabi, subukan ang maliit na pagkaing ito. Hindi kayo nito mabubusog. Hindi ito magdudulot ng pamumulaklak. Hindi nito pipilitin ang inyong tiyan na magtrabaho ng husto. Ngunit, sapat lamang ito upang matulungan ang inyong utak na mag-relax at payagan ang natural na pagtulog na bumalik tulad ng dati noong kayo ay mas bata pa. Marahil marami na kayong sinubukan para bumuti ang inyong pagtulog. Ang pagpatay ng ilaw ng mas maaga, pagbabawas sa kape, pag-inom ng mas maraming herbal na tsaa. Ngunit kung ang inyong katawan ay hindi pa rin ganap na makapagpahinga bawat gabi, maaaring mayroon kayong isang maliit na bagay na nakakaligtaan. At ang maliit na bagay na iyon ay maaaring kung paano inihahanda ang inyong katawan para sa pagtulog. Ang pagtulog ay hindi nagsisimula kapag humiga na kayo. Nagsisimula ito sa maliliit na pagpiling ginawa ilang oras bago pa man. Isang magaan na merienda, ang tamang kombinasyon, isang biyolohikal na senyales ang ipinadadala sa inyong utak na nagsasabing ligtas na ngayon at oras na para magpahinga. At ang saging, kapag ginamit sa tamang paraan, ay maaaring maging isa sa mga senyales na iyon. Hindi ninyo kailangang baguhin ang inyong buong dieta. Hindi ninyo kailangang isuko ang lahat ng inyong mga dating gawi. Kailangan ninyo lamang pumili ng isang pagkain, isang oras, isang kombinasyon na kayang hawakan ng inyong katawan ng dahan-dahan at walang hirap sa panahong nakalaan para sa pamamahinga. Ang aral po dito ay hindi kailangan ng malaking pagbabago para makamit ang mahimbing na tulog. Ang pagtulog ay hindi nagmumula sa pagsisikap. Ito ay nagmumula sa pagbibigay permiso sa ating katawan na magpahinga. At kapag natanggap ng inyong katawan ang tamang mensahe, ang tulog ay babalik.
Walang tableta, walang magarbong pamamaraan. Kaya ngayong gabi, alin po sa tatlo ang susubukan ninyo? Ibahagi po ninyo ang inyong sagot sa comments section sa ibaba. Ang inyong karanasan ay maaaring makatulong sa iba na muling makahanap ng payapang gabi pagkatapos ng ilang buwan ng pagpapagulong-gulong sa kama. At kung ang video na ito ay nagbigay sa inyo ng bagong paraan upang maunawaan ang inyong katawan, pindutin po ang subscribe button at ibahagi ito sa lahat ng inyong mga kaibigan at kapamilya upang sila rin ay matulungan.